Kayo mga dilawan, dapat nakakulong na kayong lahat ngayon.
Oh, mga dilawan, dapat daw nakakulong na kayong lahat ngayon.
Oy, babae ka kung uh, na, nananaginip kayo, untog-untog mo ulo mo para magising ka.
Grabe, no? Mas malala pa sa puwet ng manok ang bunganga ni Erwin Tulfo kung makabira. Pero wala namang alam, walang basehan, at higit sa lahat ay hindi niya alam ang kanyang pinagsasasabi. Panoorin natin ito mga kababayan.
Uh, sinasabing Vice President daw ng iba dyan, si Leni Robredo, nagsalita na naman. Ano naman kung anong sinabi niya? Ang uh, sabi niya, bakit daw hinuhuli yung mga tambay?
So may problema itong si Erwin Tulfo doon sa pahayag ng dating Vice President Leni Robredo noon na siya ay Vice Presidente pa lang na umaalma siya bakit hinuhuli daw ang mga tambay. Panoorin!
Wala naman daw kaso. Oy, Missus Robredo, Leni Robredo. Nga. Hindi mo ba napag-aralan sa law school? Anong law school ka ba? Alam ko sigurado ka, sigurado ako, sinusuka na ito ng eskwelahan niya.
O di ba? Isinusuka na daw si Leni Robredo ng kanyang eskwelahan. By the way, abogado po itong si Leni Robredo.
Pag tinanong mo yung eskwelahan, sasabihin, hindi namin graduate yan.
Grabe no? Grabe.
Anak ka ng siopaw.
Mm.
Lahat ng tao, alam yung tinatawag na anti-vagrancy law.
So, lahat daw ng tao, alam yung anti-vagrancy law. Ikaw lang ba, Erwin Tulfo, ang hindi nakakaalam kung ano ang anti-vagrancy law? At kung meron pa bang batas na anti-vagrancy law o nabago na ba ang mga probisyon ng anti-vagrancy law? Tandaan, itong si Leni Robredo ay naging vice-presidente ng Pilipinas noong two thousand sixteen. Ngayon, sabi niya, wala daw bat, uh, meron daw batas para sa para hulihin ang mga tumatambay na siyang inalmahan naman ng abogada. So, tanungin natin si ChatGPT mga kababayan kung meron bang batas ng Pilipinas patungkol sa paggala-gala, pagtambay-tambay o ang sinasabi ni Erwin Tulfo na anti-vagrancy law. Eto po. Oo, may batas laban sa paggala-gala ng anti-vagrancy law sa Pilipinas. Ay, tama pala si Erwin Tulfo. Meron palang batas na anti-vagrancy sa Pilipinas. Ngunit, nagbago na ang pagpapatupad at legal na balangkas nito sa paglipas ng panahon. Ano kaya ang nabago? Ito po kasi ang kasaysayan ng sinasabi ni Erwin Tulfo na vagrancy law sa Pilipinas. Ang sabi, Artikulo two oh two ng Revised Penal Code, dati ang probisyong ito ay nagpaparusa sa paggalagala sa Pilipinas. Tandaan ang keyword dati ha. Kabilang dito ang pagpaparusa sa mga taong walang malinaw na hanap buhay, gumagala sa pampublikong lugar ah, na Walang makabuluhang layunin o nakikisama sa mga pinaghihinalaang mga kriminal. Ngayon, eto, pag-alis ng kriminalidad. Mm-hmm, dito ka na mabubutasan, Erwin Tulfo. Republic Act number ten one five eight ng twenty twelve. Ito po ay binago yung probisyon noong twenty twelve. Kaya nga, tandaan natin, Vice Presidente si Leni Robredo noong two thousand sixteen. So two thousand twelve po ito, nabago na yung probisyon ng batas na ito. Ang sabi sa batas na ito, inalis ang pagiging kriminal ng paggalagala. Ang layunin ay upang maiwasang parusahan ang kahirapan at upang hindi madamay ang mga taong maaaring gumala dahil sa kanilang kalagayang pang-ekonomiya. Ito po, ang example nito ay yung mga, mga kababayan natin na wala hong mga bahay, yung mga natutulog lang sa mga kariton, natutulog po sa mga kalsada. Simula noon, ang paggalagala ay hindi na itinuturing na isang krimen sa Pilipinas. Ay, hindi na pala krimen ang pagtatambay, ang paggalagala ng mga Pilipino sa mga lansangan. Erwin Tulfo, kailan to? twenty twelve. Ang binubunga nga, ang pinuputak nitong si Erwin Tulfo ay noong two thousand sixteen. Sabihin na natin noong two thousand sixteen ito. I, I don't know the exact date, pero ang basehan natin ay yung pagiging vice-presidente ni Leni Robredo. So, twenty twelve pa pala. May binago na sa probisyon at tinanggal na po na pagiging krimen ang pagtambay-tambay. Ngayon naman tinanong ko si ChatGPT kung pwede bang hulihin ng mga pulis yung mga pagala-gala o yung mga tambay. Ang sabi, sa kasalukuyang batas ng Pilipinas, hindi na pwedeng hulihin ng mga pulis ang mga tao dahil sa paggalagala o loitering. Ito ay dahil sa pag-alis ng probisyon ng vagrancy sa ilalim ng Republic Act number ten one five eight ng twenty twelve. Ay, hindi na pala hinuhuli. Kaya tama itong si Vice President, dating Vice President Leni Robredo, na umalma siya. Bakit nyo hinuhuli yung mga tumatambay, yung, yung mga pagala-gala? Samantalang itong, itong, itong si Erwin Tulfo na galing-galingan naman, dunong-dunungan, eh umaalma siya sa sinabi ng dating Vice Presidente. Take note, abogado siya. Ang mga puntos na dapat tandaan, hindi na krimen ang pagala-gala. Ang simpleng pagala-gala o pagloiter ay hindi na isang batayan upang hulihin ang isang tao. Ay, may basehan pala talaga ang sinasabi ng dating vice-presidente. Ginawa ito upang maiwasan ang diskriminasyon sa mga mahihirap na maaaring gumagala-gala dahil sa kanilang kalagayan sa buhay. Paglabag sa lokal na ordinansa. Bagamat hindi krimen ang vagrancy, maaaring huliin ang isang tao kung siya ay lumalabag sa lokal na ordinansa.
Ordinansa pala. So, ang ibig sabihin nito, kung yung isang lugar ay may ordinansa patungkol sa mga patambay-tambay, uh, nang dahilan niyan ay yung paghuhuli sa kanila ay may sinet yung isang uh, lugar o yung isang syudad o yung isang uh, lalawigan o, o, o bayan tungkol sa curfew, anti-nuisance law o iba pang alituntunin na ipinapatupad ng barangay o lokal na pamahalaan. Ang nagsasalita dito ay Vice Presidente ng Pilipinas. So, ang sinasabi niya ay yung buong bansa, hindi lang isang partikular na lugar. At itong sinasabi pa nitong si Erwin Tulfo, eh, yung batas ang sinasite niya. Eh, wala na pala. Binago na pala ang probisyon. Kaya, itong inaalmahan niya, eh, katarantaduhan, kamangmangan na naman na wala talaga siyang alam sa nangyayari sa batas ng Pilipinas. Kundi daldal lang siya ng daldal, makatira lang. Ah, di ba? Tuloy natin ito.
Bagansya, sabi nga ng mga pulis. No, na bagansya, vagrancy, pagtatambay. Oh. Siguro nakahubad pa. <laughs> At madaling araw, alauna ng madaling araw, <laughs> nakaupo-upo pa dyan sa kalsada at ang iingay. Meron tayong batas, Leni Robredo, na kung tawaging anti-vagrancy law.
Meron nga tayong batas, Erwin Tulfo. Ang problema ay binago na po yung probisyon at yung mga tambay ay hindi na hinuhuli ng mga kapulisan dahil sa simpleng pagtambay lamang. Tanga.
Oh, pwedeng damputin ng pulis.
Hindi po pwedeng damputin ng pulis kasi wala na. Tinanggal na sa probisyon ng batas. Ang mga pwedeng damputin, hulihin na lamang sa probisyon ng batas na ito o yung mga ay yung mga nagsusulong ng prostitusyon. Erwin Tulfo, mag-aral ka muna kasi bago ka dumaldal.
Pwedeng kasuhan.
Hindi na nga pwedeng kasuhan kasi dinicriminalize na, Erwin Tulfo.
Oh, eh sasabihin mo bakit huhulihin? Wala namang ginagawa. Eh paano yung batas na yon?
Wala nang batas. <laughs>
Di kung gusto mo, ha? Eh, paalis mo sa Kongreso at Senado yung batas na yung anti-vagrancy law na yan.
Nabago na nga ang probisyon. Di ba? Yung usapan nila ni Goma na pinapatanggal niya yung isang probisyon ng batas, eh, natapos na ng Kongreso. Senado na lang ang hinihintay. Ganitong ganito din eh, di ba? Gusto niyang tanggalin yung probisyon na yon na sabi niya bilis-bilisan. Eh sabi ni Goma, teka lang, natapos na namin yan eh.
Natanggal na namin yan, hinihintay na lang namin yung sa counterpart natin. So, hindi isolated case yung nangyari kay Goma at Erwin, nasagutan nila. Noon pa man, ginagawa na ito ni Erwin Tulfo. Yung gusto niyang patanggal pa yung batas o yung provision, pero wala na pala. Pinirmahan na ito, ni Noynoy pa.
Meron tayo niyan, hindi lang nai-implement na
Wala na, twenty twelve pa. twenty sixteen, naging vice-presidente si Leni Robredo, Erwin Tulfo naman.
maayos. Kanya-kanyang uh, lungsod meron dyan, mga city ordinance.
Ay, ba't napunta tayo sa city ordinance? May bumulong ba sa'yo? Di ba ang sinasabi mo kanina, yung anti-vagrancy law ng Pilipinas? Buong Pilipinas kanina. Bakit? May bumulong ba sa'yo na, teka lang, Sir Erwin, wala na ho yung provision na yun sa batas. Bakit parang nagbago ka bigla dito?
Sasabihin mo walang ginagawa. Masking walang ginagawa, tambay, vagrancy nga. Pagiging tambay mo dyan, lalo na pag madaling araw, maingay ka, nagiinuman kayo dyan, pinagbabawal yon.
Hindi ho pinagbabawal yon ng anti-vagrancy law sa Pilipinas ha, sa Pilipinas. Sa buong Pilipinas ha, kasi may mga lugar naman na wala namang ordinansang ganyan. Siguro sa mga ibang lugar may ordinansang ganyan, lalong-lalo na kapag ka nagsiset ng mga curfew. Doon pwedeng hulihin. Pero yung mga simpleng tumatambay lang, hindi po pwedeng hulihin yon, Erwin Tulfo. Aral-aral!
Saan ka ba nag-graduate ng lintik na law school?
Mm, pati yung school niya, pati yung pinag-aralan niya, binira na niya. Samantalang ikaw naman ang walang alam.
Sigurado kong isusuka ka ng eskwelahan mo at sasabihin, hindi namin graduate yan, hinayupak na yan.
See? Kung gaano kabastos ang bunganga talaga ng Erwin Tulfo na ito. Isusuka ka daw, oh. O sa mga Kakampink, eto, binabastos yung nanay ninyo. Yung naging dating presidente ng Pilipinas, oh, binabastos pala nung siya ay vice-presidente ng isang, ng isang statement niya na tama naman. Tama naman. Itong si Erwin Tulfo, ito yung wala sa hulog.
Napakahina mo naman. Tama
Hala, siya pa yung mahina. Ikaw yung mahina, Erwin Tulfo, puro putak ka lang.
lang siguro na maalis na yung mga mahihina ang ulo. Ayun. Salamat naman at natanggal na po. Ah, natanggal na si uh, Attorney Sereno. Salamat.
Hala ka. <laughs>
Ngayon naman itong uh, Vice President natin, matanggal na rin dapat.
Hala, dapat matanggal ka na din daw. Ay, naku po.
Oh, oh, siyempre. Anak ng siopaw. Bakit daw huhulihin? Anak ka ng baka. Eh, masking yung pusa namin, alam eh, nag, uh, iniiwasan. Pag gabi na, pumapasok na yung pusa namin sa bahay.
Hala ka. Ikaw, yung, ikaw lang talaga yung walang alam na tinanggal na yung probisyon sa batas na yan. Ano ba naman yan?
Kasi baka mabagansa yung pusa. Oh, si Muning. Oh. Ikaw naman talaga, Lourdes, ay, Lourdes Sereno. Muntik ko na sinabing uh, Lourdes Robredo. <laughs> Bagay, pwede rin. Pagsamahin mo na lang. Pareho namang mahihina ang ulo. Sus Maria Joseph naman. Tapos titirahin mo pa. Uh, ipagtanggol natin, ipaglaban natin ang natitirang demokrasya. Bakit? Nabawasan ba? Ano ba nangyari? Ha? Nagmarsyalo ba? Ano sinasabi mong natitirang demokrasya? Hindi nabawasan ang demokrasya sa bansa natin. Kung nabawasan ang demokrasya, di sana nasa kulungan ka na ngayon.
Hala, bakit nasa kulungan siya ngayon? Hala, ano ba yun? Anong connect?
Bawal magngangaw-ngaw, bawal magrarally.
Bawal magngangaw-ngaw. Ikaw yung ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw nang walang, wala sa hulog eh.
Kayo mga dilawan, dapat nakakulong na kayong lahat ngayon.
Oo, mga dilawan, dapat daw nakakulong na kayong lahat ngayon. Ngayon, kayo kung dilawan ka, kung pinklawan ka, iboboto mo ba pa ba ito? Iboboto mo ba ito? Samantalang, nung ikaw ay nagdesisyon na tumakbong senador ng Pilipinas, eh, nagpunta ka pa. Nagpunta ka. Nagpunta ka. Iminit mo itong si Leni Robredo. Ang kapal din naman ng pagmumukha mo eh, no?
O hindi ba hinahayaan kayo magsalita dyan? O si Lourdes Sereno, ha? Tira ng tira dyan kay Pangulo, hindi hinahayaan lang, di ba? Mga senador na mga liberal, mga dilawan, hinahayaan lang magputak na magputak. O, dahil sa isang demokratikong bansa, may kalayaan at karapatan magsalita ang bawat isa ng
Oo, may karapatan yung bawat isang magsalita. Pero, yung tama ang sinasabi. Hindi yung katulad mo. Oh, bakit mo pinabaho, bakit umaalma ka na hinuhuli yung mga tambay? Eh, bawal na pala yun. Tinanggal na pala yun sa probisyon ng batas. <laughs>
kanilang mga opinyon. Tapos sasabihin mo ngayon, nabawasan. Bakit nabawasan? Saan nabawasan ang demokrasya?
Oy, kung nananaginip ka, matulog ka. Oy, babae ka kung uh, na, nananaginip ka, untog-untog mo ulo mo para magising ka.
Grabe, no? Grabe makapagsalita, no? Oh, Madam Leni, oh, untog-untog mo daw yung ulo mo, oh.
Anak na siopaw, sasabihin mo, nabawasan ang demokrasya. Anong nabawasan? Hindi nabawasan. Dahil kung bawasan ang demokrasya, nakakulong ka na ngayon.
Inu- inulit pa, inulit pa.
Naghimas ka ng bakal na rehas. Anak ng, uh, ewan ko ba? Ayaw ko na na magmura dito. Diyos ko po naman. Pero cooking ng ina naman, oo.
Grabe.
Uh-huh.
Grabe, no?
Hello? Ayun na nga, eh, magkasama yung cooking, cooking ng ina at saka putahe ng ina. Oo. Pero maiba tayo, eh, kayo ho'y abogado, eh, from the very start, kilala ko
So ito, tinawagan niya si uh, Harry Roque, no?
na ho kayo, bukod sa pagtuturo sa ng abogasiya, kayo rin ay mahawak na bilang trial lawyer. Eh, itong sinasabi ni, na, nagulo, nagulo tuloy ang sambayanan dito sa uh, statement ni uh, Vice President Leni Robredo. Bakit daw huhulihin yung mga tambay? Eh, wala naman daw uh, dahilan dahil wala naman daw kasalanan ang pagiging tambay. Uh, mukhang, mukhang ewan ko kung anong uh, law school. Hindi ba naituro sa school yung mga anti-vagrancy law na yan, uh,
Oh, nasa anti-vagrancy law na naman siya, ha? Tandaan.
attorney or secretary, uh, Roque, sir?
Well, siguro po talagang panahon lang ng politika at malapit na talagang kampanyahan na naman. No?
Oo.
Pero uh, malinaw po na hindi naman
Ah, malapit na naman ang kampanyahan, so magmi-midterm election to, sixteen, seventeen, eighteen, na nineteen. twenty twelve pa wala na yung ano, tinanggal na sa probisyon yung yung ano, yung paghuhuli sa mga tambay, twenty twelve pa yun. So eto, midterm election, kalagitnaan ito ng pagiging vice presidente ng ng ano ni Leni Robredo. Wala ka, Diyos ko po. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Alam, magsi seven years na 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 ano, na tinanggal yung probisyon na yun, Erwin Tulfo. Panoorin natin kung ano ang sagot ni ano ni ni Harry Roque.
kayo aarestuhin kung wala namang na sa tingin ng kapulisan na walang krimen na nangyayari.
Aha.
Bagamat walang batas na tinatawag laban sa tambay, eh meron
Walang batas na tinatawag sa mga tambay, walang batas. Erwin Tulfo, pahiya ka dito, tanga.
naman po tayo mga ordinansa, no?
Right.
Marami po mga lokal na
O, anong right? Anong right? Anong right? Binanggit yung ordinansa, right? <laughs>
pamahalaan na merong curfew, lalong-lalo na para sa mga menor de edad, no?
Correct.
Oh, correct.
At saka yung
Yun yung sinasabi natin natin kanina. Pwedeng manghuli kapag ka may curfew na sinet yung isang lugar o sabihin na natin yung buong Pilipinas.
Pero paano yan kaya walang curfew? Kaya nga umaalma yung dating vice-presidente ng Pilipinas.
Umiinom na nag-iingay sa kalye, bakit sasabihin natin na walang batas na nalalabag dyan, no? Eh, merong alarm and scandal po yan, no?
Mm-mm. Correct.
Na nasa revised penal code po yan. Huwag naman po nating isipin na ang mga kapulisan natin na nagpapatupad ng batas ay hindi alam ang batas, no?
Mm-mm.
Bigyan naman po natin sila ng presumption of good faith dahil itong kapulisan naman po natin eh ang talagang inaalay sa bayan, hindi lang laway kundi buhay nila, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Para tayo magkaroon ng
Oh, hindi lang daw laway, Erwin Tulfo.
tahimik at mapayapang mga komunidad.
Panghuli na lamang, Secretary, uh, ano naman po ang masasabi niyo rito sa kanyang pahayag na ipagtanggol natin ang natitirang demokrasya sa ating bansa?
So, ano na yan, paulit-ulit na yan. So, isama rin natin. twenty twelve, tinanggal na sa probisyon ng batas yung paghuhuli o yung pagiging krimen ng pagtatambay. No. It, twenty sixteen, naging vice-presidente itong si Leni Robredo. So, nung binabakbakan ni Erwin Tulfo yung pahayag ni Madam Leni Robredo na bakit nyo hinuhuli yung mga tumatambay, eh matagal nang wala sa probisyon ng batas yung paghuhuli sa mga tumatambay na yan. Ngayon, sino ang tama dito? Sino ang dapat isuka ng taong bayan? Yung abogada na dating president, vice-presidente o vice-presidente noong mga panahong yan na nagsasabi ng tama? O itong si Erwin Tulfo na tumatakbong senador na wala talagang alam sa batas, kundi yung ngumalngal lang ng ngumalngal para lang makatira sa mga politiko na ayaw niya. Ngayon, ang kapal talaga ng pagmumukha mo at noong mga panahong ito, eh halos hindi makain ng aso ang mga binabato mo kay Leni Robredo. Ngayon, noong tumakbo kang senador, pumunta ka pa sa kanya para ano? Para magpa-epal? Ang kapal din naman talaga ng pagmumukha mo. Kayong mga pinklawan, kayong mga dilawan, zero vote dapat dito kay Erwin Tulfo kasi ganito kababoy yung ginawa niya noong panahon na nasa posisyong bilang vice-presidente si Leni Robredo.